Mga kaibigan, my friends, my followers, my subscribers. Kumusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa ating pag-aaral Salita ng Panginoon, Tagalog version. I hope na patuloy tayong na-encourage, patuloy tayong na-empower sa mga pag-aaral natin, salita ng Panginoon. At sana napaglingkuran ko kayo saan mang panig kayo sa mundo. Saan man kayong panig na kapanood, either dito man sa platform ko sa YouTube channel ko, na Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Jr., in short, Pastor Rudes, or doon man kayo nakapanood, dito man kayo nakapanood sa aking Facebook page, Pastor Rodrigo Elopre Camingawan Jr., or my admin Facebook page, Rodrigo Elopre Camingawan Jr. Mga kaibigan, mga kapatid, isa sa mga masaya ako na makapaglingkod sa inyo. Mapalalahanan kayo ang aking sarili din sa mga salita ng Panginoon. Alam natin na ang ating buhay ay may mga limits. Isa na yan yung hindi tayo mananatili sa mundong ito panghabang buhay. Sa mga example niyan ay lalo tayong bumabata. <laughs> Ibig sabihin, hindi tayo bumabalik sa pagkabata. Tayo ay patuloy na nagjo-journey sa buhay. Mas pinakamaganda sa buhay ng tao, sa buhay natin, na nakilala natin ang ating Diyos, nakilala natin ang ating tagapagligtas. Napakahalaga na ang buhay ay may gabay sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu na kung saan nakipag-usap sa ating isip, kaluluwa. Marahil iba-iba man ang pangalan ng ating simbahan, iba-iba man ang ating katayuan sa buhay, pero natitiyak ako na tayong lahat ay hindi manatili sa mundong ito at darating ang panahon na uuwi tayo sa ating pinanggalingan, sa lupa na pinanggalingan natin, at lalong-lalo na sa ating tagapaglikha, sa ating Diyos na nagbigay sa atin ng buhay, nagbigay ng ating hininga, nagbigay ng ating mga tagumpay. Maraming mga bagay na kung saan dahil busy-busy tayo, hindi natin kayang gawin ang kalooban ng Diyos. Maraming mga bagay na na-overwhelm tayo sa problema, lalong-lalo na sa atin, sa inyo, tayo mga content creators, tagagawa ng ating mga videos dito sa ating YouTube, Dito sa Facebook, gagawa ng Reels, no? Yung iba dyan, hindi na nasahuran, o tayo, talagang ginagawa natin lahat, no? At nakikita yan ng Diyos, yung mga paghihirap natin. Ang mga TikTokers dyan, no? Palago na ating mga platform sa amin dito social media. Sana wag nating kalimutan na kahit, no, sa mga pressure na to, na ang Diyos ay kayang mag-bless sa ating mga gawain. Kung saan man tayo banda, nasa abroad man, lalo na sa ating mga OFWs, nandyan sa Middle East, nandyan sa abroad, gaano kahirap ang pagtiis para makapaghatid, makapagbigay tulong sa pamilya na naiwan sa Pilipinas. Minsan, nilulunok natin ang ating mga pagod, tinatago natin ang ating mga lungkot, no? At sana din sa mga pamilya natin na nandyan sa Philippines o sa Pilipinas na naiwan, isipin naman natin ang ating mga mahal sa buhay na nasa abroad. Huwag nating isipin na sila ay hindi naghihirap. Napakahirap ng pinagdaanan. Maging kami man dito sa United States, sa Amerika, talagang ramdam mo talaga ang pagod. Pagod, halos walang pahinga. Kami rin dito ay yung mga kasama na namin mga Pilipino, naka 3 jobs, 3 trabaho, 2 oras lang tutulog para lang masuplayan, matulungan ang family. Sana bigyan naman natin yung halaga, yung mga binigay, o kaya pag hindi nakapagbigay, idalangin nyo, i-pray nyo kami, i-pray natin yung ating mga mahal sa buhay. Dahil alam naman natin na pag pamilya tayo mga Pilipino, nagtutulungan, nagmamahalan, family is love para sa atin. No? Sana wag man nating kalimutan na humahantong na sa hindi pagbibigay value sa mga naibigay ng mga mahal natin o sa amin dahil na pinaghirapan namin, dugot pawis ay inilaan dyan. So sana tayong lahat ay blessed ng ating Panginoon. Kaya ako ay masaya na naging pamilya ko kayo, aking mga subscribers here sa YouTube, aking mga followers dito sa Facebook, o saan man kayong banda na nakikita. Sana na-encourage kayo sa ating prayer, sa ating workout, at sa patuloy nating paglapit sa Panginoon. Ang pag-aaralan natin ngayon, mga kaibigan, itong pag-uusapan natin sa sinasabi na sa ating Panginoon na tayo'y nilikha ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo.
upang gumawa ng mabuti o kabutihan. Yan ay nakasulat sa Ephesians chapter 2 verse 10. Mga kaibigan, pag sinasabi na God's handiwork, nung nilikha tayo ng Diyos, talagang hinulma, binuo tayo ng Diyos, binuo yung pagkatao natin. So ibig sabihin, pag hindi tayo nakakonek sa ating tagapaglikha, sa ating Diyos, kulang. Kulang ang pagkilala natin na tayo'y nanggaling sa wangis, no? Sa wangis, sa image ng ating Diyos, ng ating Panginoon. Kaya ang layunin talaga ng Diyos na tayo nilikha para sa kabutihan, para sa mabuting impact sa mundo, sa mabuting gawain na binigay ng Diyos para sa atin. At nilikha tayo ng Diyos kasama sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo upang maging isa sa ating Panginoong Hesukristo na kung saan na siya yung ang Diyos, ating tagapagligtas, na namatay at binigyan tayo ng pag-asa, binigyan tayo ng bagong buhay mula sa kapangyarihan ng kasalanan, tayo nilinis. Kaya sabi dito, nilikha tayo ng Diyos para gumawa ng kabutihan. Sa ating pagkakilala sa Diyos, sa ating pagiging isa ni Kristo, sa ating pagtanggap na sa ating Panginoon Hesukristo na ating Diyos na kapagligtas, tayo ay binigyan ng kapangyarihan ng Holy Spirit upang makagawa ng kabutihan sa ating sarili, sa ating kapwa, at sa mundong ibabaw na ito. Kaya huwag tayong tumigil, huwag tayong matakot na gumawa ng mabuti dahil yan ay bunga ng pagmamahal, pagliligtas ng ating Diyos para sa ating buhay. Naging mabuti tayo dahil sa kabutihan ng Diyos. Kaya nga sinabi ni Kristo, unahin natin ang kaharian ng Diyos at ang kabutihan, no, ang righteousness, ang pamumuhay na banal, at ang lahat ng ating pangangailangan ay ilaan, ibigay ng Diyos para sa ating lahat. Lahat ng ating pangangailangan, lahat ng ating mga kinakailangan sa buhay, hindi, hindi, hindi tayo pababayaan ng Diyos kailanman. Kailangan lang nating lumapit, kailangan lang nating manalangin, kailangan lang nating makinig sa Kanyang salita, sa Kanyang mga aral. Sana bigyan natin, mga kapatid, ng pagkakataon. Huwag na huwag tayong mapagod sa paglilingkod sa Diyos. Huwag na huwag tayong mapagod sa paggawa ng kabutihan dahil tayo ay mga anak ng Diyos sa ating pagkilala sa ating Panginoong Hesus, pagkilala na ating Diyos. Sana ay lalo tayong magiging masipag, Mas lalo tayong inspired dahil pagkasama natin ang Diyos, hindi tayo nag-iisa at anumang mapagkukulang natin, kasalanan, ihingi natin ng tawad sa Diyos sa pamamagitan ng taos-pusong pagsisisi upang makapagsimula tayo ng bagong buhay. Mga kapatid, huwag mong kalimutan na ang kabutihan ay may kapangyarihan. Ang kabutihan ay may tagumpay dahil kasama natin si Kristo. Ingat palagi. Bye-bye.